So pag-usapan muna natin yung sago-sagong similya at yung lusaw na similya. Alin po ba dito yung mas makakabuntis? Actually, ni-reels ko na to eh. More on sayaw-sayaw lang explanation, pero mas gusto pa rin talaga ng iba na i-explain natin verbally. So if you do like my content, mga madam and sir, no, just don't forget to please like, share, and subscribe sa aking YouTube channel po, my new Facebook page, my Instagram, and TikTok. So maraming maraming salamat po. God bless! So ano po ba tong sagu-sagong similya? It's a thick semen, mga madam and sir. High concentrated semen. Ibig sabihin po, malapot. Opo, ano, it's a gel-like fluid. Grayish or cloudy white po ang kulay nito. Samantalang yung watery na semen, ito po ay malabnaw or sabihin natin lusaw. It's a thin, manipis po and clear po ang kulay nito. So bakit po ba nagkakaroon ng malapot o nagiging malapot ang similya ng isang lalaki? Actually po, mga madam and sir, marami po siyang causes. Usually po, infection and inflammation. Pag may infection po kasi ang isang lalaki, tumataas po ang WBC niyan or yung white blood cell na nagko-cause po ito ng parang magiging malapot ang similya ng isang lalaki. Aside from that, ano, kung sakali pong ang isang lalaki ay nagkakaroon ng hormonal imbalance and even po kapag dehydrated o kulang sa tubig ang isang lalaki, definitely malaki po ang impact nito sa release ng kanyang similya. So bakit naman po yung ibang mga kalalakihan malabnaw or lusaw ang kanilang similya? Kapag ang isang lalaki po ay nakakaranas ng watery semen, sila rin po ay meron tinatawag na low sperm concentration. Ibig sabihin po nito ay low sperm count or mababa po ang bilang ng kanilang sperm sa kanilang semilya. Kaya po ito ay parang ang itsura ay parang clear o parang wala ka pong nakikitang lapot sa inyong nire-release pag kayo ay nag-ejaculate. Aside from that, kapag ang isang lalaki po ay madalas na nagpapalabas ng semilya, usually po yung mga ika-third, fourth, fifth na release or ejaculate nila ay parang clear na
o konti na lang ang kasamang
sperm doon sa semilyang ito. Hindi lang yon, kapag ang isang lalaki po ay mababa ang kanyang zinc or meron siyang zinc deficiency at meron po siyang hormonal imbalance, mababa po ang kanyang testosterone, it really affects the sperm quality. Kaya nakakaranas po siya ng malabnaw or lusaw ang kanyang similya. So, ang malaking katanungan, alin po dun sa dalawa ang pwedeng makabuntis? Actually, mga madam and sir, parehas naman po silang pwedeng makabuntis ng isang babae. Pero may epekto po ito sa fertility, syempre. So, kapag ang isang lalaki po ay nag-release ng sago-sago o thick semen, so ibig sabihin lamang po nito ay high concentrated ang kanyang similya. Ibig sabihin, mataas o marami ang sperm doon sa similyang yon. At syempre, makakabuntis. Mas malaki ang tsansa na makabuntis. But ang downside naman po nito, mga madam and sir, kapag sago-sago o very thick ang kanyang similya, Mas mahihirapan naman po ang semilya o ang sperm na ito na lumangoy. Yun po ang kanyang downside sa mga sago-sago. Samantalang po sa mga watery semen o lusaw ang kanilang semilya, mababa naman po ang bilang ng kanilang sperm. So ibig sabihin, meron pa rin pong sperm sa kanilang semilya pero konti lamang po. Mababa po ang tsansa na sila ay makabuntis. But there is always a chance.